Ang cake. Panahon na para magsimulang magluto.
Sige, hindi ito ganun kahirap. Kumuha ng cake, Tiffany! Magdagdag tayo ng cream, vanilla ang flavor. Ang galing ng team natin! Malapit nang matapos ang mga babae at ang mga lalaki ay naglalaro.
Pero ang laro na ito ay ang ganda. Ah, uh, oops. Chef, ano ang nangyari?
Kailangan nating magmadali. Danny, halika, tulungan mo ako. Kailangan nating buuin ang cake.
Ayan, naglalagay ng cream. Hmm. Sa tingin ko, kailangan nating tanggalin ang lahat ng sobrang bahagi. Gawin nating parisukat. Samurai Quentin ay nasa iyong serbisyo. Pero kailangan ko ang aking kaibigan, Katana. Aba, aba, aba.
Meron tayong pinakamahusay na cake.
Ah. Sa totoo lang, mas bagay ito sa iyo. Sumasang-ayon ako ano ang nagawa ng mga babae.
Ngayon, kailangan natin ng palaman. Magdagdag tayo ng masarap na Hubba Bubba Jelly.
Pinipiga ito. Liv, ano ang susunod? At pagkatapos ay kailangan mong palamutihan ang cake ng magandang pink na cream. Gumagawa ako ng mga bulaklak. Ang ganda! Ngayon, ikinakabit ang magagandang mahabang tainga. Nagdadagdag ng ilang detalye. Kayo guys, kumusta na? Quentin, idagdag natin ang keratulang ito para itong totoong dinamita. May magagandang detalye at may damo sa ibabaw. Ang galing!
Mm, sige, ikalulugod kong tikman ang mga joke ninyo. Magsimula tayo sa sa mga babae, hinihiwa na.
Kailangan kong aminin, medyo cute ito at may masarap na jelly sa loob. Wow, napakabuti nito.
Oh, narinig mo ba yon?
Paano naman kayo? Mukhang interesante rin ang cake ninyo.
Wow! Wow! Maaari kong gamitin ang piko para putulin ito.
Oops! Ah, Nating tumakbo!
Dahil sa kakaibang ideya mo, hmm, nabalot ako ng cake. Well, oras na para i-anunsyo ang resulta. Kayo ang panalo, mga babae.
Kura! Tagumpay natin ito, Tiffany!
Wow! Nanalo tayo ng pera! Ang saya ko! At ngayon, kailangan mong gumawa ng ice cream. Handa na ba ang lahat?
Nagsimula na ang oras. Naghihintay ako ng mga malikhaing ideya mo para sa ice cream. Ah, Danny, ano ang gagawin natin?
Kunin natin ang pakwan at hatiin ito sa tatlong bahagi. Pero bali ang braso ko ngayon. Oh, Danny, sandali, sandali, Liv. Tiffany, nakuha ko tayo ng kalahating pakwan. Ilagay natin ito sa blender. Ngayon, magdagdag ng asukal at gatas. Buksan natin ito. Ako na. Oh, ang ganda ng kulay.
Ano ang nangyayari sa mga lalaki?
Danny, tumigil ka! Hayaan mo akong tulungan ka. Kailangan palamigin ang kamay mo. Gamitin natin ang spray. Mas mabuti na ba? Wow.
Quentin, salamat! Kaya ko nang igalaw ang braso ko. Hindi na masakit. Balik na tayo sa pagluluto. Kaunti na lang ang oras. Pinuputol ko na ang pakwan ko.
I-freeze ito. Oh, tapos na ba?
Ano yon? Umuulan ba? Mga babae, ano ang naisip ninyo?
Uy, ay cherry chokes. Kumuha kami ng hairdryer, tinutunaw ang puting tsokolate at ibinubuhos ito sa mga hulmahan ng sorbetes.
Ganyan lang? Oh, ano ang nasa sombrero mo, Chef? Freezing spray. Kailangan natin yan. Magaling! Ngayon, ibinubuhos ang masarap na watermelon jelly sa loob. Maganda! Nagdaragdag ng magagandang sprinkles at nagbubuhos ng tsokolate sa ibabaw. Iyan na.
Wow! Perpekto ito!
Ngayon, isawsaw natin ito sa glaze ng pakwan.
Paano naman ang mga lalaki?
Hintay! Kukunin natin ang frozen na pakwan at kakayurin ito. Ang galing! Quentin, ano sa tingin mo? Hindi tayo mananalo ng ganito. Magdagdag tayo ng mga candy.
Gummies, tsokolate, nerds candy, mas mabuti na yan.
Well, tapos na ang oras ninyo.
Susubukan ko munang tikman ang iyong ice cream.
Hmm, ano ang meron tayo dito? Hmm, mukhang masarap ang ice cream na ito. At masarap ito at napaka-natural.
Quentin, nagustuhan niya ito.
Ngayon, ang iyong ice cream mukhang popsicle. Mmm, masarap na candy sa loob. Iyan ay kakaiba. Talagang gusto ko yon. Alam ko na kung ano ang sasabihin.
Ah, ano? Hindi ko maintindihan. Ha? Oh! Piyu. Yak! Ang kadiri niyan. Alam mo ba, tatakpan ko na lang ito, gagawa ng butas sa gitna. Wow! Astig! Tingnan mo itong slime. Gustong-gusto ko ito. Ilalagay ko ito sa gitna. Ano? Oh, hindi. Paano k- Oh. Ano? Candy, hindi mo ito magagawa. Ah, hindi ako ito. Ar, galing dun. Isang ibon? Oh, hindi. Isang ibon yun. Pinaniwalaan niya ito. Sige, balik na tayo sa trabaho. Kailangan kong manalo. Oh, napakaganda. Kaunti pa. Wow! Tingnan mo ang mga magagandang hugis na iyon. Tadum. Astig.
Ang kastilyo ko ay magiging mas maganda. Nakakatuwa ito. Tingnan mo kung gaano ito kainteresante. Ilalagay ko ito dito. Kaunti pa. Kailangan ko ang lahat ng mga detalyeng iyon. Wow!
Punuin natin ito. Pinapakinis ang lahat at pinapantay. Ilang detalye pa. Oh, talagang gusto ko ito.
Well, ha? Wow! Ay, naku!
Hmm, may problema kang haharapin. Magkakaroon na ng proteksyon ang aking kastilyo ngayon. Ayan na! Well, henyo ako. Ang mga kabalyerong ito ang tutulong sa akin na protektahan ang kastilyong ito.
Wow! Tapos na ang oras.
Walang problema. Handa na ang lahat.
Tingnan natin. Oh, ang ganda talaga niyan. At ngayon, ang pangalawa.
Mmm, kay hanga-hanga at napakaganda nito mga babae, pareho kayong nanalo.
Yay, high five.
Oo, tumuloy na tayo.
Handa ka na ba?
Hintayin. Gusto talaga naming ma-enjoy ang cake na ito muna. Nakakatakam! Oh, ang ganda at ang sarap. Well, deserve namin ito. Um, nasaan siya?
Kamusta lahat?
Isang teddy bear?
Nakakatawa yan. Mga babae, hindi ninyo naiintindihan.
Oh, hintay. May mga hulmahan tayo. Kailangan kong gawin ang lahat ng mabilis. Ganito. Pinapantay ito.
Halos handa na. Ngayon, isang butas sa gitna. Tingnan mo itong magandang pulang kulay.
Pinapantay ito. Hmm, halos nandyan na. At inilalagay sa loob.
Hindi masama.
Ang tamis! Hello, hello! Ngayon, kailangan kong gumawa ng mga tainga para sa oso. Oh! Nakalimutan kong sabihin sa iyo, gumagawa nga ako ng oso.
Ngayon, kailangan natin ng ilang detalye tulad ng mga mata, bibig, lahat. Oh, gusto ko talaga ito, Candy. Tara na. Oh, mas mahirap.
Ah, ano?
Makakatulong ito sa iyo.
Tama, salamat. Ang panggulong kahoy ay magpapadali sa lahat. Magpatuloy tayo.
Gumagawa ng bola, ganito. At ngayon, kailangan ko itong balutin. Oo, oo, perfecto yan! Wow! Nangongolekta ako ng teddy bear. Magiging napakaganda at cute nito. Gusto ko ito! Handa na tayo.
Oo, oo, oo. Tingnan natin. Mm. Iniisip ko, kailangan kong sumayaw. Sumayaw tayo lahat.
Ang saya-saya nito. Oh, gusto namin dyan. Ang lambot mo. Ano?
At narito ako. Halika dito. Sumayaw tayo. Uh.
Oh, ah, uh, oops. Hoy, naghihintay kami.
Ma, oy, oo, mga babae. Kailangan ninyong gawin ang pizza na ito. Nagsimula na ang oras.
Sige, heto ang aking martilyo.
Gusto mo ng pizza? Makukuha mo ang pizza mo. Gagawin ko ang lahat.
Ito ay magiging keso. Hmm, at ngayon, kailangan natin ng pepperoni. Iyan ang paborito kong uri ng pizza.
Gawin natin ito sa lalong madaling panahon. Pinupuno ang baso. At ngayon, gupitin natin ito. Pakiramdam ko ay parang tunay na chef. Ito ay magiging napaka-interesante. Oo, oo, oo. Magsimula na tayo. Meron akong balde, takpan ang lahat at oh, ngayon kailangan ko ng martilyo.
Sa pasensya na, Kenny. Kailangan ko talaga itong pamutol ng pizza ngayon. Aba, aba, aba. Mukhang maganda. Um, may ninakaw ka?
Gagawa ako ng isang malaking hiwa. Aba, aba, aba. Mayroon akong perpektong ideya. Umiikot! Kaunti pa. Alam mo ba kung ano ito? Paano naman ito? Mga kaibigan, makikita niyo ang lahat. Gumagawa ako ng ilang bola. At pinuputol ito ng maingat na ganito.
Oh, ang cute naman. Gusto ko ito. Handa na tayo.
Oh.
Tingnan natin. Astig ito.
Ah.
Ano ang meron tayo dito? Diyos ko, ikaw ang tiyak na panalo.
Yay! Nanalo ako!
Ayan na.
Oh, narito ang masarap kong pizza. Mm, ang galing nito.
Mm, yum! Oh, Betty, kumuha ka.